Tatlo ang nasawi sa ginawang drug buy-bust operation ng District Anti-Illegal Drugs o D A I ng Taguig P N P sa seventh Street, Barangay Katuparan, Taguig City. Tinamaan naman sa kanang paa ang isang pulis na umaktong bibili ng shabu sa halagang isang libong piso na kinilalang si P O two Alvin Taduyo matapos mauwi sa barilan ng operasyon. Ayon kay Taguig District Anti-Illegal Drugs Chief Police Senior Inspector Wilfredo Sangel, target ng operasyon ng isang awol na pulis na hinihinalang tulak ng bawal na gamot. Habang isa sa kasama ng awol na pulis ay nasa target list ng P N P Taguig na alias Barik, habang hindi pa alam ang pagkakilanlan ng isa pang suspect. Nakuha sa crime scene ng isang shotgun, hindi pa mabatid na kalibre ng baril at ilang gramo ng shabu. Samantala, isang Filipino-Chinese naman ang natagpuang patay sa tulay na nag-uugnay sa Navotas at Manila sa Arten, Tondo, Manila. Ang nasabing biktima ay kinilala base sa nakuhang Philippine passport sa kanya sa pangalang Jaime Ong, forty years old, na taga Malolos, Bulacan. Sa tabi ng biktima ay makikita ang karatulang may nakasulat na drug lord ako, Chinese. Jong Manlapaz para sa Radyo Inquirer nine ninety, Bayang Nagtatanong, mamayang nag-uusisa.